Welcome to JJ Tagalog Movie Recap. Nagsisimula ang kwento sa isang babaeng nagngangalang Tess Marshall na dumating sa harap ng isang bahay na kanyang inireserba sa pamamagitan ng isang website. Kasalukuyang bumubuhos ang ulan, at nang makarating siya sa pinto, natuklasan niya yun wala sa mailbox ang mga susi ng bahay gaya ng itinuro ng booking agent. Sinusubukan ni Tess makipag-ugnayan sa taong gumawa ng reserbasyon, ngunit maaari lamang mag-iwan ng voicemail na humihingi ng callback. Dagdag pa sa kanyang pagkalito, pagbalik niya sa kanyang sasakyan, napansin niyang may mga bukas ilaw sa loob ng bahay. Pinindot niya ang doorbell at nagulat siya nang may makitang lalaki sa loob. Ang lalaking nagngangalang Keith, nagpapaliwanag na umuupa rin siya sa parehong bahay, na nagpapahiwatig na ang booking agent aksidenteng naka-double booking. Dahil hindi nila makontak ang mga ahente sa pagpapareserba at ito ay umuulan ng malakas sa labas, naawa si Keith kay Tess at pinapasok siya. Ipinakita niya sa kanya ang kanyang booking kumpirmasyon sa app para patunayan na hindi siya nagsisinungaling. Hindi pa rin comfortable tungkol sa pagiging sa parehong bahay na may isang estranghero, nagsimulang maghanap si Tess ng pinakamalapit na hotel ngunit nakitang fully booked na ito para sa gabi. Si Keith, na nakarinig sa kanyang tawag, ay nagpaalam sa kanya na mayroong isang pangunahing medical convention sa bayan, na ginagawang imposibleng makahanap ng available na hotel room. Siya pagkatapos ay nagmumungkahi na manatili siya sa bahay para sa gabi at hinahayaan siyang magkaroon ng silid tulugan. Matapos bitbitin ang maleta niya sa loob, lumipat si Tess sa silid kung saan nakita niya ang kanyang pitaka at nagpasyang kunan siya ng litrato at ID bilang isang hakbang sa kaligtasan. Ibinalik niya ang wallet kay Keith at saka naligo. Pagbalik ni Tess sa hallway, nakita niya si Keith na naghihintay sa kanya na may dalang bote ng alak at dalawang baso. Maingat pa rin, magalang siyang tumanggi sa pag-inom ngunit sumang-ayon na umupo kasama niya, at nagsimula silang mag-usap ng casual. Matapos ihayag na nasa bayan siya para sa isang job interview kasama si a filmmaker na pinangalan ng Catherine James, binanggit ni Keith na nakita niya ang pinakabagong pelikula ni Catherine. Hindi lamang iyon, ngunit ang susunod na pelikula ni Catherine ay tungkol sa isang musikal na kolektibo sa Detroit, at binanggit ni Keith ang pagiging isa sa mga nagtatag. Sa pagbabahagi ng isang karaniwang interes, mas komportable si Tess, at ang dalawa ay nakikibahagi sa isang animated na pag-uusap, kasama si Keith kahit na nakakatawang nagpapakita kung paano i-flip ang isang set ng mga bagong sheet, na nagpatawa kay Tess. Magkasama nilang inilagay ang mga bagong kumot sa kama para matulog siya, and as they say goodnight, it becomes clear that Keith is starting to like her. Sa gabi, gayunpaman, nagising si Tess sa langitngit ng pinto at nakitang nakabukas ito. Ang mas nakakabahala pa ay maririnig na umuungol si Keith sa kanyang pagtulog, humihingi ng tulong sa isang tao. Nag-udyok ito sa kanya na lumapit sa kanya, at lingid sa kanyang kaalaman, daan-daang sumasara ang pinto ng basement sa background. Ginising niya si Keith, tinatakot siya. Paliwanag ni Tess na narinig niyang bumukas ang pinto at nagtanong kung siya iyon, na itinanggi niya sa pagkalito. Pagkatapos mag-sorry, sinisigurado niyang i-lock ang pinto bago matulog ulit. Sa umaga, hindi niya nakikita si Keith ngunit nakahanap ng isang tala mula sa kanya na nagsasabing lumabas siya at siya nag-enjoy sa paglipas ng gabi kasama siya.
Nang tuluyan na siyang umalis ng bahay para sa kanyang pakikipanayam sa trabaho, napagtanto niya sa unang pagkakataon na ang lahat ng mga bahay sa kapitbahayan ay ganap abandonado at wasak, maliban sa bahay na tinutuluyan nila ni Keith. Gayunpaman, dahil huli na siya, hindi niya pinapansin ang nakasisilaw na pulang bandila at tumungo sa panayam. Pagkatapos ng panayam, tinanong ni Catherine James kung saang bahagi ng Detroit Tess nananatili, na sinagot niya kay Brightmore. Pagkarinig pa lang ng pangalan ay nag-aalala na si Catherine, na nagbabala sa kanya na huwag manatili sa lugar dahil hindi ito isang ligtas na lugar, ngunit kinumbinsi siya ni Tess na maayos ang lahat. Pagbalik ni Tess sa bahay, isang palaboy makikitang tumatakbo sa background. Sinimulan niyang sumigaw para lumabas siya ng bahay. Natatakot, tumakbo si Tess para kunin ang mga susi ng bahay at nagkulong sa loob bago siya maabot ng lalaki. Sinusubukan niyang tumawag sa mga serbisyong pang-emerhensya habang pinagmamasdan ang lalaki, ngunit sa kasamaang palad, hindi sila maaaring magpadala ng anumang mga unit upang tulungan siya sa ngayon. Kaya naman, iniimpake niya ang kanyang mga bag at sinubukan upang manirahan sa loob ng bahay sa ngayon. Nang maglaon, natuklasan niya na ang toilet paper sa itaas ay ubos na, kaya bumaba siya sa basement para makakuha ng higit pa. Ngunit sa pagbabalik niya, daan-daang sumasara ang pinto mismo, ikinulong siya sa loob. Napagtanto niyang naiwan niya ang kanyang telepono sa kwarto. Upang gumawa ng mga bagay na worse, ang susi ng bahay ay nasa kanyang bulsa, kaya imposibleng makapasok si Keith. Nakikita iyon doon sa isang bintana, sinusubukan niyang maghanap ng isang bagay na makakatulong sa kanya na masira ito. Sa halip, natuklasan niya ang isang lubod lumabas sa dingding at nagpasyang hilahin ito. Ito ay nagpapakita ng isang masamang pinto sa basement, at nakikita niya kung gaano kadilim sa loob. Umupo siya sa basement hanggang sa magsawa siya at sumusubok na gumamit ng salamin upang ipakita ang ilang liwanag sa madilim na silid, na lumalabas na isang tuwid pasilyo. Nang walang ibang gagawin, sa wakas ay nagpasya siyang tuklasin at, nang nasa loob na ng koridor, nakadiscover ng isa pang pinto. Nang buksan niya ito, nakita niya ang isang maliit na silid na may tuyong dugo sa kama, isang balde, at isang napakalumang kamera. Ang tanawin ay labis na nakakatakot sa kanya, at siya ay tumakbo pabalik sa basement. Sa kabutihang palad, sa wakas ay dumating si Keith, at tinawag niya siya sa pamamagitan ng maliit na bintana, iniabot sa kanya ang susi para iligtas siya. Pagkatapos niyang iligtas siya, nagsimula siyang magpanik at kinukuha ang kanyang bag para umalis, pinag-uusapan ang paghahanap ng isang katakot-takot na silid na may kama, kamera, at balde. Si Keith, gayunpaman, ay hindi nakakatuwang makita ang mga bagay na ito sa basement at nagpasyang suriin ito para sa sarili niya. Hinihiling niya sa kanya na maghintay sa itaas kung sakaling magsara ang pinto ng basement ng mag-isa. Hindi nagtagal para maiinip siya. Sinusubukan niyang suriin siya, ngunit sa parehong oras, ang pinto ay nagsisimula ng dahan-daang magsara, at sa pagkakataong ito, sinisigurado niyang bukas ito gamit ang isang upuan pababa.
Muli siyang tumatawag ngunit hindi ito sumasagot. Pagkatapos ay bumaba si Tess sa madilim na koridor hanggang sa makarating siya sa kwarto. Kakaiba, hindi niya ito mahanap doon. Sa pagbalik sa madilim na koridor, nadiskubre niya ang isa pang pinto na humahantong sa isang hanay ng mga hagdan na pababa pa. Muli niyang tinawag ang pangalan nito, at sa pagkakataong ito ay sumigaw na siya para humingi ng tulong, kaya wala siyang ibang pagpipilian kung hindi bumababa. Ginagamit ni Tess ang ilaw ng kanyang cellphone upang maipaliwanag ang madilim na pasilyo, kasunod ng tunog ng sigaw ni Kit. Sa unahan, natuklasan niya ang ilang kalawang na kulungan na may mga mangkok para sa pagpapakain ng mga aso. Habang lumalalim siya, nahanap niya sa wakas ang isang takot na takot na si Keith na nagsasabing may kumagat sa kanya. Nararamdaman ni Keith ang panganib sa bawat sulok, at pinagtatalunan nila kung saang daan palabas. Ngunit bago sila makatakbo, nagambala sila ng isang nakakatakot, hubad na humanoid na nilalang na ibinabagsak ang ulo ni Keith sa dingding hanggang sa mamatay ito. Ang nilalang pagkatapos ay sumigaw kay Tess, at kung ano ang susunod na mangyayari ay hindi alam. Ang susunod na eksena ay nagpapakita kay AJ Gilbride, isang matagumpay na artista sa Hollywood, biglang nakatanggap ng tawag sa telepono mula sa kanyang mga kasamahan. Sinabi nila na siya ay tinanggal mula sa ang kanyang pinakahuling palabas dahil sa umano'y sexual misconduct laban sa isang aktres. Sa banta ng kanyang karera, lumipad siya sa Detroit para i-liquidate ang isa sa kanyang mga ari-arian para mabayaran niya ang isang abogado para sa kanyang pagpapatuloy na kaso. Naglalakbay si AJ sa isang paupahang ari-arian na pagmamay-ari niya sa Detroit, na nagkataon na nasa parehong bahay Brightmore. Pagdating, nakita niyang nasa harap pa rin ng bahay ang sasakyan ni Tess, at ang sasakyan nila ni Keith. Nagkalat ang mga gamit sa bahay. Ikinagalit nito si AJ, na agad na nag-iisip na may isang tao squatting sa kanyang ari-arian. Sinusubukan niyang tawagan ang manager ng kanyang ari-arian, ngunit sinabi niya na mayroon walang bagong booking sa site sa nakalipas na 2 linggo. Hindi niya ito pinapansin sa ngayon, lumalabas siya para makipagkita isang kaibigan sa lungsod, kung saan nalaman namin na talagang hinaras ni AJ ang kanyang co-star ngunit ayaw umamin ito sa pang-aabuso. Kinaumagahan, sinimulan niyang halungkatin ang mga gamit ni Keith at Tess, mausisa tungkol sa kanilang mga pagkakakilanlan. Pagkatapos ay hinanap niya ang laptop ni Tess at nakita ang username nito, at kalaunan ay nakita niya ang susi ng kanyang sasakyan sa maliit na hapagkainan. Nag-iiwan ito ng huling lugar na hahanapin ang mga nanghihimasok sa silong. Siya ay naghahanda at armado ng maliit na kutsilyo at flashlight. Pagpasok niya sa basement, bigla siyang nakarinig ng malakas na ingay mula sa isang gilid ng dingding. Natuklasan din niya ang tali na lumalabas sa dingding at binuksan ang nakatagong pinto. Gayunpaman, si AJ ay hindi masyadong maliwanag, at nang makita ang kama at kamera sa silid, hindi siya nakakaalarma. Sa halip, nakikita niya ito bilang isang pagkakataon upang madagdagan ang kanyang halaga ng ari-arian dahil mas maraming espasyo ay nangangahulugan ng mas maraming pera. Kumuha siya ng tape measure at nagsimulang magsukat ang laki ng madilim na pasilyo at ang kahina-hinalang silid. Lalo siyang nasasabik kapag nalaman niya isa pang nakatagong pinto na humahantong sa ilalim ng lupa at nagsimulang magsukat habang siya ay bumababa.
Hindi si AJ natakot nang makita ang mga kulungan, sa halip, nagpatuloy siya hanggang sa makakita siya ng isang liwanag na nagniningning pababa ng tunnel. Paglapit dito, natuklasan niya ang isang silid na may nakakatakot na amoy at maliit na TV na nagpapatugtog ng lumang tutorial kung paano magpapasuso ng sanggol. Bigla siyang nakaramdam ng hatik sa tape measure at nagpasyang bitawan ito. Nakarinig ng nakakatakot na ingay, tumakbo siya ng mas malalim sa lagusan sa takot. Sa puntong ito ay sumulpot ang nilalang sa kanyang harapan. Takot na takot, tumatakbo si AJ hanggang sa mahulog siya sa isang hukay, kung saan nakita niya si Tess na kasama niya. Ang susunod na eksena ay magdadala sa atin noong dekada 80 nang ang orihinal na may-ari ng bahay, si Frank, ay aalis sa kanyang tahanan. Pagsakay niya sa sasakyan, makikita namin na puno pa rin ang kalsada ng mga residente. Pumunta siya sa grocery at sinabi sa clerk na naghahanap siya ng mga gamit ng sanggol dahil naghihintay siya ng bagong panganak. Ngunit kapag bumalik siya sa kotse, napagtanto namin na mayroon may mali kay Frank habang sinusundan niya ang kotse ng isang babae at pinapanood siya pagdating niya sa bahay. Pagkatapos, nag-disguise siya bilang isang electrician ng lungsod upang suriin kung may mga posibleng pagkawala ng kuryente. Pero pagpasok niya sa bahay niya, binuksan niya ang bintana ng banyo bago umuwi. Nilapitan siya ng kanyang kapitbahay pagdating niya, ibinalita na maraming tao ang nagbebenta ng kanilang mga ari-arian dahil inaasahan ng lungsod ang isang krisis sa ekonomiya, ngunit kumpiyansa na sinabi ni Frank na hindi siya gumagalaw. Pag-uwi niya at binuksan ang pinto ng basement, maririnig ang masakit na sigaw ng isang babae. Sa kasalukuyan, pinayuhan ni Tess si AJ na manatiling kalmado at huwag galitin ang nilalang. Parang on cue, lumilitaw ang nilalang at iniunat ang kamay sa rehas na bakal, nag-aalok sa kanila ng isang bote ng sanggol. Si Tess ay sumunod at uminom ng nakakatakot na gatas, na sinasabi kay AJ na gawin din ito, gusto lang kasi ng nilalang na maging baby sila nito, pero tumanggi siya. Nararamdaman ng isang bagay na may mali, pumasok ang nilalang sa butas kasama nila at buong pagmamahal na hinahaplos si Tess. Lumapit ang nilalang kay AJ at nagsimulang makipag-usap sa kanya tulad ng isang sanggol, sa isang nakakatakot na boses. Pagkatapos ay hinila nito si AJ sa mga binti at dinala siya, naiwan si Tess na mag-isa sa hukay. Dinala ng ina si AJ sa TV room at nagsimula pinipilit siyang sumuso. Samantala, ginagamit ni Tess ang pagkakataong ito para umakyat sa hukay at makatakas. Sa kasamaang palad, nag-iingay siya sa pagtapak sa tape measure, dahilan para habulin siya ng nilalang. Ang masama pa, ang pinto ng basement ay nakalock, na pinipilit siyang tumakas sa maliit na bintana ng basement. Mabuti na lang at tinulungan siya ng lalaking walang tirahan na humabol sa kanya noon, na halos nakatakas sa nilalang. Alam na pala ng kapitbahay na walang tirahan ang tungkol sa nilalang sa bahay, at siya ang lalaki sa naunang eksena. Ayon sa kanya, lalabas ang nilalang sa gabi upang hanapin si Tess, kaya kailangan niyang tumakas ngayon. Bukod dito, hindi nag-iisa ang nilalang doon sa basement. Samantala, ginalugad ni AJ ang mga lagusan nang matuklasan niya ang isang kampana at isang linya ng kuryente, na nagpasya para sundan sila. Pagdating sa pinto, lumingon siya sa likod at nakitang tumigil sa pagsunod ang nilalang sa kanya, na nagpapakita ng takot sa kung ano ang nasa likod ng pinto. Pagpasok niya sa silid, natuklasan niya ang isang napakamatandang nakahiga, walang iba kundi ang malupit na si Frank.
Sa ibabaw, dumating si Tess sa malapit na gasolinahan at ginagamit ang telepono ng tindera para tumawag ng tulong. Ngunit pagdating ng mga pulis, pinaalis nila siya at iniisip na siya ay isang adik sa droga, kaya kinumbinsi niya ang mga ito na pumunta sa bahay upang mailigtas si AJ. Gayunpaman, sa pagdating, ang mga opisyal ay nag-aalinlangan sa mga pag-aangkin ni Tess at iniisip na siya ay makatarungan. Isa pang delusional na walang tirahan, kaya umalis sila. Samantala, sinenyasan ni Frank si AJ na kunin ang kanya drawer sa tabi ng kama, at sumunod si AJ. Pagkatapos, natuklasan ni AJ ang isang serye ng mga tape recording kasama ang mga pangalan ng iba't ibang babae at nagpasyang maglaro ng isa. Naglalaman pala ang recording ng tunog ng isang babaeng ginahasa. Galit na galit, sinimulan ni AJ na sumigaw kay Frank, hanggang sa kumuha si Frank ng baril mula sa drawer at biglang nagpakamatay. Samantala, sa itaas, sinira ni Tess ang bintana ng bahay at pumasok upang kunin ang mga susi ng sasakyan. Ngunit nang sumakay siya sa kotse at pinaandar ang makina, lumitaw ang ina, na naging sanhi ng pagkalito sa pagmaneho papunta sa nilalang, idiniin ito sa dingding hanggang sa tila mawala ito. Tapos umalis na si Tess pababa para iligtas si AJ, habang kasabay nito, hinablot ng binata ang baril ni Frank para sandata ang sarili at nagsimulang maglakad pabalik sa mga lagusan. Sa kasamaang palad, aksidenteng nabaril ni AJ si Tess sa baywang. Pagkatapos ay tinulungan niya itong tumayo, at galit na galit silang umalis ng bahay. Ngunit sa kanilang pagtataka, hindi na nakapin ang nilalang sa kotse. Sa pagkawasak ng sasakyan ni Tess at sa susi ng sasakyan ni AJ sa isang lugar sa mga lagusan, dinala sila ni Tess sa kung saan nakatira ang lalaking walang tirahan upang maghanap ng kanlungan. Doon, ipinaliwanag sa kanila ng lalaki na ang orihinal na may-ari ng bahay, si Frank, ay isang serial rapist na binihag ang mga babae at ginahasa hanggang sa magkaanak sila. After generations of inbreeding, ang freakish ang ina ang huling produkto, na nasa bahay ng higit sa 40 taon. Paninigurado din ng lalaki sa kanila sila ay ligtas dahil ang nilalang ay hindi kailanman nakikipagsapalaran sa malayo sa bahay. Sa kasamaang palad, nagsalita ang lalaki ng hindi nalalaman, at maya-maya ay biglang sumulpot ang ina at pinunit ang mga paa ng lalaki, pagkatapos ay pinalo kanya na may naputol na bahagi. Natatakot nito sina AJ at Tess, na tumakbo sa kalapit na water tower, ngunit nang siyempre, nagpupumiglas si Tess dahil nasugatan siya. Pagdating nila sa taas ay naaalala lang ni AJ may baril siya, pero pilit niyang binitawan iyon sa mga kamay niya. Nang walang mapupuntahan, inihayag niya kung magkano nang tulala siya sa pamamagitan ng pagtapon ni Tess sa tore, alam niyang susubukan ng nilalang na iligtas ang sanggol nito. At gaya ng inaasahan, ginagawa niya. Sa pag-aakalang patay na ang ina, bumaba si AJ para tingnan si Tess. Nakikita namin na pinrotektahan siya ng ina mula sa pagkahulog, at nakaligtas si Tess. Pagkatapos ay sinasabi niyang hindi niya alam anong nangyari at ang natatandaan lang niya ay si Tess na nagsisimula ng madulas. Sa gulat ni AJ, bumangon ang nilalang at hinawakan siya sa leeg.
Dinukit niya ang mga mata ni AJ gamit ang kanyang hinlalaki bago pinunit ang ulo nito sa kalahati. Lumapit ang ina kay Tess at pilit itong binubuhat ng marahan, ngunit labis ang sakit ni Tess. Sinubukan ng nilalang na kausapin si Tess para ibalik siya sa mga lagusan, samantala, ang dalaga, kinuha ang baril ni AJ. Pagkatapos ay itinuro niya ito sa ina, at may hitsura ng pagsisisi sa kanyang mukha, hinihila ang gatilyo. Tumayo si Tess at umalis sa lugar, masaya na nakatakas ng buhay sa takot.